Dali mo siya dito. Ay, ma-, makuha to, mahigpit siya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, and hold for thirty seconds. Five, four. Kabila. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay, and hold for thirty seconds. Okay. Ito, rotation, dalawa, twenty-four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. thirty seconds, hold and hold.
Banat lahat ng ugat eh.
Tapos kabila. Ewan ko lang dito kung hindi pa
Ano yun pag hanggang ano yung pamamaga.
hanggang umabot pa siya ng six to eight weeks. Kaya hindi namin to siya magagalaw. Tapos open close.
Tapos pag ano,
Uh, relax lang ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. And hold thirty seconds. Buka konti. Makipot oh.
Tigas ang mga ugat.
Okay. Ngayon, lagay mo yung kamay dito. Pati yung isa. Ngayon, angatin mo to. Angatin mo yung puwet mo. Hold for thirty seconds. Ito siya, patigasin mo. one, two, three, four, five. Kahit five muna, tapos balik. And angat ulit. Yan. Mga kahit two seconds na lang, repetition. Yung pinakadulo, bilang ka ng sixteen. Pagdating ng sixteen, hold mo siya ng thirty seconds na. Yan, oo.
Yan. sixteen?
Oo. Repetition, baba mo na and up. one, two.
Ah.
Pagdating mo ng sixteen, doon mo lang siya i-hold ng sixteen seconds. Ay, may stretching ka na para sa dyan. Ah, okay na muna yan kasi ka <laughs> sa bahay mo na gagawin yan.
sixteen tapos igaganyan ng ilang seconds?
Oo. thirty seconds.
thirty.
Oo. Ayan, pwede ka nang tumayo dyan. Patay mo na din.